So ngayon, itanim ko na yung ano, oregano. So ayang mga may gamot, i-ano ko yan, itapon ko yan. So pinapagpag ko lang para maano yung lupa. Kasi ang lupa na yan, ano kasi yan eh, mataba. Kasi may mix yan na ano, yung parang, basta binili namin noon, 300 yung isang sako. Tapos yan na yung kulay talaga, maitim. Tapos ipanghalo ko lang minsan yan sa ano. So wala na akong natira. Kasi minsan inano ko sa mga pot, sa mga iba flower. So may konti na lang sa sako. So yan, napakaitim talaga. Kaya pag may itinanim ako, ang taba-taba. So yung ano, oregano, napakataba, no? Napaka-green talaga. Pero parang nag-ano na siya, going to yung ano ba, matanda na. Kaya parang nag-yellow na siya. Kaya hina-harvest ko na. So ngayon, mag-ano na naman ako, mag-tanim. So ang itanim ko, kasi yung hiningi namin yan, yung nasa dulo. Pag itinanim mo yan, napaka-fresh ng ano niya, mga dahon. Kaya gusto-gusto ko. Kaya yung medyo matigas na, yung malapit na sa gamot, ayun, yun, tinapon ko na. Kaya ang maganda na itanim yung nasa dulo, yung napakayang pa niya. Kasi pag tumubo siya, ang ganda ng dahon, napaka-fresh talaga. Yung presko, tapos parang mag-watery pa talaga siya. So, pag ginawa mo siyang tea, lagyan mo ng napakainit na tubig, tapos pagkatapos ipalamig mo, tapos yun na yung tubig mo. Tapos may mint din ako diyan, doon sa gilid na ginagawa kong ano, juice. So, Lingon gustong gusto niya. Sa isang araw, pag makagawa ako ng isang pitchel, so apat na beses pa lang ako nakagawa. So, nilagyan ko siya ng cucumber, tapos biniblend ko. Tapos lagyan ko ng dalawang lemon juice, tapos mint, i-blend ko lahat, tapos sasalain ko. Ay, ang sarap talaga. Yun, lagyan lang ng ano, sugar. So, yun, si Lincoln gustong gusto. Kasi pag minsan punta kami sa ano, doon sa Shakey's, mayroon kasi silang ano, yung cucumber, lemon at saka mint. Ang sarap. So, kaya gumagawa ako. So, yun, pag ako na yung gumagawa, ayun, napaka ano, mas maraming mint. So, yung mint na, ayun yung mint. So, yung mint na nabili ko yan sa ano, Robinson, kasi may mga mint sila na nakabox. Maliit lang, naka-styro. So, pag umuwi ako sa bahay, yon, yung mga stock niya, yung maliliit, ano, ilalagay ko lang sa, yun, lupa. Tapos, ayun, ang ganda na ng ano, ang ganda na ng pagkatubo. So, ano na siya, parang gulang na rin siya, parang Matigas na rin, kaya iha-harvest ko na rin yan. Tapos, siguro tomorrow, gawa ako ulit ng ano. Kasi 3 days ago, hindi na ako nakagawa, naubos na. Siling ko mga 4 na baso yung naubos niya talaga. Kasi dalawang pitsil yung ginawa ko. So last yan, harvestin ko din yung dahon. Tapos ibalik ko sila na itanim. Tapos yung may gamot, yun itapon ko. Tapos para yun din yung mga ano, yung stock niya lang din. Tapos putol-putulin ko. Tapos ang ganda ng pagtubo. Tapos sabay sila, ang ganda ng dahon. Kaya ayun, ang sarap ng ano, pag ilagay mo sa ano, juice, ayan. So dinidligan ko lang yan. Minsan nilalagay ko yan sa salad. Kasi masarap yan pag ilagay mo sa salad. Ihalo mo siya, i-chop mo lang. Ang sarap talaga. So yan, dyan kasi banda may naghingi kasi sa akin. Kaya ayan, binigyan ko. Tapos ayan, itanim niya rin siguro yun. Kasi ang ganda kasi pag mayroon ka talaga sa bahay mo. Kasi kukuha ka lang kung kailan mo gusto. So yan. Mahilig talaga ako sa tanim-tanim, kaya lang wala kaming ano lupa talaga dito. Kaya dyan lang ako sa mga pot. So sana one day doon na kami titira sa may lupa na talaga na ano, magawa ko na ano, garden. Kasi mahilig talaga ako sa ano, tanim-tanim, lalo na sa ano, mga gulay. Kasi gusto ko ma-harvest at makain ko rin. Hindi ako masyadong ano sa mga, yung mga bulaklak. Kasi hindi ko mapakinabangan. Pag mga gulay kasi, ayan, pag gusto mo kailan mo magulay, mapipitas mo lang. So, ganun din ako noon sa ano, sa bukid namin. Marami akong mga gulay. So, ayan. Tapos, may ano pa ako dyan. So, yan na yung ano natin, harvest kanina. So, wala na yung tubig yung oregano. Dry na siya. So, bukas, ilipat ko yan sa ano. Ilipat ko yan doon sa steel na lagayan. Kasi, mag-init yung steel na lagayan na tray.